Hello mga kamaster, shout out sa inyo mga kamaster. Bali dito tayo ngayon sa ano, namamasada. Ayan, napila tayo, napila, ang haba ng pila. Oh, sobrang init mga kamaster. Oh. Ayan oh. Bali may gagawin tayo ngayon mga master, mga ano bali nagbaryal to sa ano sa YouTube. Bali mag-experiment tayo.
Oh my
Bali yung iba nagluluto ng ano sa pamamagitan ng init.
Ang galing mo, engineer! Ikaw ang hinahanap ko.
Ito, gagawin natin ngayon mga master yung ano naman, magluluto tayo ng merienda. Bali, meron tayo dito na tinapay, yan.
Sana all.
Yan. Tsaka ito mga master, magluluto tayo ngayon sa ano, pamagitan ng init.
Huwag mong subukan.
Yan.
Masisira ang buhay mo.
Bali mga ano tayo, bibili tayo ng itlog. Bali itlog na lang ang ano natin, lulutuin. Dito. Yan mga master, diyan natin lutuin yung itlog para may palaman tayo sa ano, sa ating tinapay. Merienda tayo. Bibili tayo itlog mga master. Kukuha tayo pera. Wala pala tayo pera. Maghanap tayo ng tindahan. Mayroon dito ano, mabibila ng itlog. Okay. Pabili. Ayun, may itlog mga master. Oh. Yan ang gamitin natin para may palaman tayo sa tinapay natin. Oh. Shout out sa ano, ano. Ay, mga ano to. Ano to, kakambal ko. <laughs> Tatlo lang.
Naging vlogger ka na rin.
<laughs> Magkano yan? Yun, tama-tama. Ay, thank you, bro. Ay, mga kasamahan ko, ayun, nasa lilong. Oh, ayun, oh. Inom ng inom ng tubig, oh. Oh, tama yan. Inom ka ng tubig lagi. Ano pang, ano ng, ano, sa heat stroke. Panlaban. Ayun, mga master. May itlog na tayo. Ayun, may mantika.
Nausok na, basag!
Ayun, mantika.
Boss, basag na. <laughs> Yung isa na yan.
Laglag daw, nalaglag ang isa. Patay tayo dyan. Bawasan na. Dalawa na lang, oh.
Basag. Ay, sayang oh. Wala. Ano, wala tayo taga-video mga kamaster. Paano to? Paano to natin maluluto? Lalagyan natin mga tika mga kamaster. Eh mga kamaster, huwag mo tutok naman sa mukha ko. Oh, yan. Mantika. Bali, medyo mainit na to. Kanina pa to nakababad oh. Try lang natin mga kamaster ah. Yun. Maluluto kaya?
Tama na mantika, ang dami naman.
Tama na daw, sabi ng cameraman ko. Tulik lang madurang cameraman ko eh. Oh. Ay, patay tayo dyan. Wala tayong mga ano, mga master. Wala tayong ano, asin. Okay lang, okay lang. Malasa naman to kahit walang asin. Ayun mga master ah. Bali, papainitin muna natin yung mantika natin oh. Mga ilang minuto lang mga master, mga 10 minutes. Baka pwede na yan. Grabing init mga master. Inom muna tayo tubig habang hinintay natin yung ating uminit yung ating mantika.
Prito ng itlog.
Yan.
Ayan, nakikita nyo na oh. Magpiprito po ng itlog.
Yan oh. Yan oh. Eugene.
Kita-kita nyo naman po, wala tayong kalan. Kundi ang init na lang ng araw ang ating inaasahan.
So mauna na kayo, magluluto pa ako. Oy. Be dito be. Ay, shout out muna ka ate oh.
Tumabat.
Gaano?
Abat ka.
Bawasan?
Ayan na mga master. Ayan, nilagay na natin. Yun, naka-prepare na ng tinapay natin, oh. Ayan. Maghantay na lang tayo mga 10 minutes mga master. Try natin kung maluluto nga. Bali 40, 47 degrees Celsius daw yung ano ngayon, ang init. Kaya titingnan natin kung ano, maluluto. Pre, sa kabila muna, pre. Ay, bali mamaya tayo tatakbo. Ayan. Ayan, aantayin natin mga ano, 10 minutes, mga master. Okay.
2,000 years later.
Ito na mga master, luto na. Ayun. Ayun. Ayos. Oh, shout out muna sa ano. So, tingnan mo <laughs> ito. Shout out muna, oh. Yun, oh. Luluto sa init, oh.
Shout out. Master Carog.
Naluto na, may palaman na tayo mga master sa tinapay natin. Ayan. Ayan, oh, shout out muna dyan, oh.
Oh, shout out. Mga kakarog. Oh, sige, mamaya kakain na ho kami at nakaluto na kami ng itlog.
Ayan, oh. Nakaluto na ng palaman, oh. Yan, oh. Sa init lang yan mga master, oh.
Sa init ng araw, nakaluto ng itlog, palaman sa
Ayun. Nakaluto ng itlog.
Sana all.
tinapay.
Uy, huwag niyo ano ito, baka Ayan mga kamaster. Kainan na. Ayan ang linuto natin, oh. Ayan. Ang ganda na pagkakaluto. Pang professional ano to. Chef cook. Ayan, tinapay natin. Bali, hindi na tayo uwi mga kamaster.
Wala lang, hindi mo uwi.
Kakain na tayo dito.
Ito ko na tumira.
Ayun.
Ang kutsara, pare.
Wala nang kutsara to mga master. Putay.
Putang.
Dinampot na. <laughs> Kinamay na, kinamay. Tayo na nga. <laughs>
Napatakan. Pati sa araw ha, pwede magtae.
Yun. Ang ganda. Ayos mga master. Ayan, yung camera natin, oh.
Tikman po natin ang luto sa araw, sa init ng araw, kung gaano kasarap at kung gaano katipid. Paano ko nila yun to?
Ayan.
Kakamay na lang natin.
Oh, kamay na yan. Walang ano yan.
Okay, kamay na lang po at pare-parehas naman tayong cowboy. Ganito ho ang buhay sa paradahan. Kung ano meron na isa, meron ho ang lahat. Huwag lang ho tayo maging maselan.
Ayos.
I don't know.
Maraming salamat po.
Ayun, oh. Kayo dyan, ayaw nyo. Bago gutumin kayo. Natira pa, oh. <laughs> Ayos, mga master. Bye.